So, welcome back mga kalagas. So, andito ako sa kung saan makakabili kayo ng accessories ng scooter. Andito kasama ko si boss.
Yeah.
At saka located dito sa, pag nakita nyo to, dito sa Bawsher, yung Omani
Oman Shawa restaurant.
Shawa Restaurant. So kung makikita nyo, dito lang kayo magtanong, sa gilid lang. Andito lang oh, sa pinaka ano. Kasama ko si boss ngayon, yung pupuntahan namin yung shop niya.
Yeah.
Let's go, boss. So mga kalagas, dito nga kami sa shop niya. Kung makikita nyo, ito yung shop ni Pogi. Ito si Pogi oh. So pupunta tayo sa loob para makita yung mga parts na gusto nyo. At saka yung kasama niya, the man is only a handsome <laughs> guy inside. So let's go inside, my friend.
Yeah.
And also, my boss is selling e-bikes here. Kung makikita nyo, maraming e-bikes tsaka bike dito sa shop niya. Pambata, eto may mga scooter pambata, tapos dito mga e-bike. Pero nagbebenta rin siya ng mga second-hand scooter, right?
Yeah.
You sell second-hand scooter.
Yeah. Second hand new.
If they have available, you can contact the number. I will put in the description box his boss number, right, boss? I will put your description number in the description box. So kung makikita nyo mga idol, mga kalagas, any parts, batteries, andito. Dito nyo lang mabibili. How many volts?
This 15 amperes, 48 volt.
48 volts. So sa mga naghahanap, if you're looking for 48 volts, we have available here.
All item battery have.
All item. Ah, okay, okay, nice. And any parts of scooter you have?
I have any
Yeah. How about handlebars?
all
You have everything?
everything have.
Everything have?
Have a scooter, this one.
Yeah. And also, mga kalagas, we have here a controller.
Yeah.
Any controller that you need, we have here.
Have this one.
Yes, we have more here. So, available lahat dito ng mga kagustuhan nyo. What we call this one?
This one is safety belt.
Strip. Safety belt. Safety belt. So, helmet, gloves, all have?
Have helmet. All have.
Everything have, huh? Lock, lahat.
Everything.
Everything.
Mirror.
Basta, mirror, huh?
Yeah, mirror.
Alright. So, very nice your shop, huh?
Yeah.
So, mga kalagas, kung makikita nyo, maraming bike, tsaka malaking bike,
A to Z scooter parts have.
scooter parts, bike parts, everything.
Yeah, all everything.
Everything. Okay.
So gusto ko lang introduce sa inyo yung mga item na mayroon siya dito, yung mga service. Ito, bago. May ano na rin siya, cambio, lahat. Dito na nakalagay. May cambio na, kumpleto na, maliit siya, BMX kumbaga. Nasa 40 real lang. Tapos ito naman na isa kulay orange, pambata. Medyo mura-mura siya. Nasa 30 real lang siya. Bago lang siya, ano siya, new. Ito yung mga new niya. Tapos ito, pwedeng pambata, pwedeng malaki, pwede sa inyo. Nasa 32 real lang siya. Tapos mayroon din dito na kulay rainbow. Ayan oh, makikita niyo kulay rainbow. Nasa 40 din siya. Ito, bata, matanda, may ngipin sa wala, okay. Pero ito, may nakita rin ako dito, itong green. Si Green Lantern is nasa 35. It's depend na lang sa taste nyo mga kalagas. Basta bisitahin nyo to. But anyway, ito may scooter dito. Ito nga lang is tinutulak. Hindi siya <laughs> umaandar. Tinutulak siya. Paa, isang paa tinutulak mo. Parang skateboard. Is nasa 20 real din siya. Tsaka ito, ganito. Nasa 20 real din, tinutulak din to. Pero dito tayo sa usapang electric scooter. Ito, nakita ko si ano, Rohan Wings. Rohan Wings. Ito, nasa ano siya, stand scooter. Nasa 85 siya. Ito yung price niya. 85 kung nakikita nyo, 85. Tapos ito naman ko si kulay ano, Rohan din. Rohan. Ito yung mga ano niya eh. Mga product niya dito na pwede nyong makita. Di ko lang alam, di ko lang sure kung bakit ito 80 real tapos 85. So hindi ko lang sure kung anong pagkakaiba nila. Pero tanungin niyo na lang sila, tanungin niyo na lang siya kung sakaling matipuhan niyo. So ito naman mga kalagas, ito may upuan na siya. May kulay red siya na scooter. Ay, kay Long pala to. Long Mejia. Wala lang apelyido. Kay Long. Long distance. Pwede, pwede. Pang long distance ride to. So, nang price naman siya is nasa 35 real. 135 real. Sorry. So, yun. Tsaka mayroon dito na pwedeng napakamura na ito mga kalagas, oh. Murang-mura. Pwede nitong service pero ang tendency nito, ang ano, nakakaboring kasi bakit mabagal lang siya. Ito mabagal kasi pang ano lang. Kumbaga gusto mo lang ng service para hindi ka mamasahe. Pwedeng pwede na to 45 real, oh.
Nakikita nyo ba? Oh, 45 real. Pwede pwede na yan sa inyo yan. <clears throat> Eto. Eto, oh, mostly pag ganitong scooter maliliit, ang gumagamit nito is babae. So kung gusto nyong makita, gusto nyong pumunta rito, check nyo lang, lalo na mga sa babae o sa lalaki, pwede. Basta gusto nyo makatipid sa pamasahe, okay na to. So 35 lang, 55 lang. And then another one is 45. So dito naman tayo sa mga e-bike. E-bike na pangharabas, pang negosyo, pang ano ng kolekta ng basura ng mga ibang lahi. So dito maganda is ito yung price niya, kulay red is nasa 75 real. Kung makikita niyo, nasa 75 real. At mayroon dito medyo malaki, medyo matikas tignan. Two-seat din siya. O, pwede ka mag-angkas, pwede ka mamasahero dyan, mga kalagas. So ang presyo naman nito is, nasan ba ang price mo, Buboy? Wala pa siyang price. Wala pa tong price, so hindi pa natin alam kung magkano to. Tapos ito naman kulay blue, dalawang kulay blue is nasa 130 tong isa. Yung isa naman is nasa 120. 130 yung isa. Di ko rin alam kung anong specs nila, kung bakit same product, same ano color, pero magkaiba ng price. So itanong nyo na lang. At dito naman pwedeng pwede, mas malaki to, mas matangkad. Tapos LCD na rin yung ano niya, yung dito sa harap is nasa 150. Yan o, mga kalagas. Pwede nyong pedalan. At maganda pa dito sa mga electric bike is pag pumipidal ka, nagkaka-charge pa yung battery mo. So dito naman sa kulay red, may side mirror na siyang dala. So siguro may mga side mirror kasi may abang na rin siya. May mga side mirror na to. Ito, okay. Ano, may side mirror na din. So ito nagkakahalaga din ng 155. Yan o, 155. At itong red naman, ito may isang red na medyo pangharabas din. Ito 155 LCD na rin mga kalagas dito sa ano niya LCD. Ito naman yung isa, katulad dun sa mga ano, medyo mas mura siya. Is nasa 110 lang. Ayan o, 110 lang siya. So kayo na lang mag-decide mga kalagas ng mga scooter na gusto nyo, na fit sa budget nyo. Nandito lang, bisitahin nyo lang. At saka kung gusto nyo mag-order ng mga ano, scooter, ng scooter nyo, sila nang bahala. Basta pipick upin nyo na lang kung ano man yung orders nyo dito. Tsaka nagkukumpuni din sila, nagpapalit ng batteries, mga sira, ilaw, ganun. Andito rin. Ito, sabay na lahat. Walang problema yan.
This
Yeah, so mga kalagas, mayroon ditong second hand. This one, sir, is second hand.
this one second hand.
How much will be this one?
Only 25.
25 this one?
Yeah.
Wow, nice. So sa mga nagre-race ng bicycle race, ito, there's nice, no?
Yeah. 25. Yeah.
There's no any problem, right?
Yeah, any no problem.
But it's strong, no?
I strong.
So mga kalagas, ito, sa mga gustong ano, if you like Sunshine Kenda. Sunshine Kenda, ito, 25 real. Kayo na bahala magtawad. So ito, dito naman tayo. We are here in a new bike. And this one is the same. How much will be?
This one new, like all aluminum.
New one, huh? How much? Ah, all aluminum.
Yeah, yeah.
How about this one? Another one.
This one 55. This one aluminum. This second hand, second hand.
Aluminum also, but second hand. So this one is 55 real.
Yeah, yeah,
Bago sa mga gusto mag-race.
yeah, yeah.
Bike racing, no?
Bike racing.
Ito, dito kayo makakapunta. So ito naman kulay ano na bike is nasa 55. Depende na lang sa pata.
This 20, this 29 size, 29 size, all aluminum.
Which size this one? Oh, big ah.
Yeah, big size.
How much will be?
This one GTI.
GTI.
Yeah, GTI only 60 yeah.
GTI model, oh, aluminum, 60 real.
Yeah,
Okay. How about this one? Another one. It's the same size?
it's the same size. This one same.
How much will be this one?
This one only 55.
Only 55.
Yeah,
Okay. So it's full aluminum.
full aluminum. This name. Why?
Snake.
Yeah, snake.
Yeah. <laughs> Snake. <laughs> Okay, how about this one?
This oil brake.
Another one.
This one 26 size oil brake only 75 riyal.
Okay, they have gear also, right? This mountain bike, right?
Yeah, also yeah. All Shimano gear all.
Ah, okay.
Yeah, this one name Phoenix.
Very, very nice. Phoenix.
Yeah,
So, Phoenix, dito mayroon din. And how about this one?
this one 27 size, 7.5 size.
Is aluminum also.
Aluminum.
Aluminum. How much will be this one?
This one 55.
55 as well.
Yeah.
And it's same size? All same size?
No, no, no. This one 7.5.
Different size?
This one 29 size.
29.
This 26. This 26.
26. And this one?
All yeah.
How about this one?
This one 20, 27 size.
Si Ubija.
Yeah.
Ubija.
I will be
26.
27.5.
27.5 size.
Yeah, size. Yeah.
How much will be this one?
This one 60.
60 real.
Yeah.
Okay.
All aluminum.
And this one? The red one? Ah.
This one Land Rover.
Folding bike.
Yeah, folding bike Land Rover.
Folding bike. Normal bike.
Yeah.
Normal. How much will be this one?
This one 45 real.
45 real. New, huh?
Yeah, new.
Okay. Then you have Indian bike, huh?
Yeah, this one Indian bike, MTB.
Indian bike here. MTB.
Yeah.
Name.
Only 35 real.
35 real. We have two colors here.
Yeah.
One red and one black. And then this one is Bengali.
Yeah, one real. Yeah, this one Bangladesh ladies.
Bangladesh. Bangladesh ladies.
Yeah.
Okay. So how much is this one?
35 real.
35 real. So this one is they have cart.
Yeah.
<laughs> Box.
Box set. Yeah.
Okay.
This one 24.
And this one is new as well?
Yeah, new.
New, all new, huh?
This one 30 real.
30 real.
This one all heavy.
Then, oh, okay. Jitsuki, Jitsuki.
Yeah. Yeah, shooting. This one 40 real.
Okay. How much will be this one? 40 real. And also same.
Yeah, also same.
Same. This one is small, huh?
This one 22 size.
22 size. How much will be?
This one 40 real. Gear.
40 real. They have gear as well.
Yeah, gear.
Same like BMX.
Yeah, yeah, BMX.
But they have gear, huh?
Yeah.
No. Good, huh?
Yeah.
And how about this one for kids? And this one?
This one 20 size. Ladies.
Ladies.
Yeah.
Ah, ladies. Okay, ladies. Okay, mga kalagas. So, sa mga gustong magbike, bicycle ang hanap nyo, dito lang. Tsaka kung scooter naman, mayroon naman ditong available. Basta kayo na lang bahala maghanap ng sakto sa budget. Oh, this is my boss.
This brother all give come my shop, give my discount, all everything parts have. Scooter, bicycle, everything. Give my discount, no problem.
Okay, those person, those kababayan and Indian, any nationalities, if you have scooter, you want to buy new scooter, you want to buy new bike, or you want to upgrade your scooter, just visit here in Boss Shop, and then they are located here in Bawsher.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then I put the number in the description box. You can contact with this guy.
Yeah.
Every time, anytime, he will message you.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
He will reply you.
No, no problem.
No matter what. Umulan, no matter raining, sandstorm, you can reply.
No problem. This shop, this my room. No problem. Anytime come,
Oh, okay. Yes, yes. You can come anytime.
no problem.
Okay. See you mga kalagas in my next video.
Yeah.